Ay, apo.
Ay, ano po yung lolo?
Ay, pabili nga ako na, ah, ano dyan, ah, isang tinapay at saka isang gatas.
Isang tinapay at isang gatas? Sige po.
Oo. Kailangan ko kasi uminom ng gatas para malakas. Oo.
Ah, okay po.
Ay, ito ay bayad ko, apo. Ah. Eh, pakibilang mo na lang kasi may...
Ito po yung tinapay at gatas nyo po.
Ay, apo, bayad ko, apo. Pakibilang mo na lang. Malabo ang mata ko kasi, apo.
Ay, saan ba galing to, Lolo? Saan mundo kayo galing? Timetravel po ba kayo, Lolo?
Ay, ayan lang ang pera ko eh.
Ha? Ang laki nito masyado. Teka lang po ah. Ganun po ba? Ay, ito na ako, Lolo. Um, pasensya na kayo sa paghihintay.
After one thousand later.
Magkano ba yung pera nyo? Pumapatak na. Ah, nabilang ko po siya, eh, pumapatak na twenty mil, no? So, may, may sukli po, may sukli pa po kayong isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So, ayan. Pwede na po yan, ano? Ayan po. Ito yung items nyo.
Ay, salamat, apo.
Sige po, bye-bye. Huwag po kayong bumalik.